Nga ni sa si Collapse.
Yu yung Smurf? Yung ano, naglalaro nga gago.
ten games niya, isa. Inang ina mo.
Yun na baka yun yung napanood ko. Tingnan mo yung naka-bracer face boots ano? Veil Veil Dagger, yun nga, yun nga.
Isang game lang yung ano niya. Midas, tol. Kaya isa lang.
Eh, baka isang beses lang nag-Doom, gago.
Sa nine ga- nine games nga siya, eight games niya, same build. Shiba, ano eh.
Ah, Shiva agad or dagger ano muna, Veil Dagger, Veil Dagger 'di ba?
Oo. Veil Dagger. Oo.
Ah, Veil Dagger.
Sino mas magaling sa inyo mag-Doom ni Coco ngayon, Gab? Tingin mo?
Ano?
Walang bias, walang bias. Sino mas magaling ni mag-Doom sa inyo ni Coco ngayon? Walang bias.
Eh, makita na lang.
Ako, ako pa din ata.
Ay, ikaw pa rin?
Oo.
Bigay niyo na lang sa ano ay.
Come on, B one tayo dom ngayon.
Ay, tangina mo, ayan na, ayan na.
<laughs>
<laughs> Panin nga, no?
Oh, ay hindi ta tanungin kita, tanungin kita.
Unahan tayo mag-dom, no? <laughs>
Ilan yung damage ng Doom level one?
Oh. Ano?
Ilan damage ng Doom level one?
Tang ina to, tinatanong ako sa ganun ng puta, bahala ka.
Kasi pabot ka.
Hala ka, ay hindi mo kabisado yung gano'n?
Gago ko.
Gusto mo ng ano?
Hindi. Pero alam ko na, pag nakikita ko yung H P bar, alam ko nang patay.
Ba Ah, H P bar, sa H P bar ka nakatingin.
Oo. Minamat mo pa pala yan?
Naka-mat sa'kin nasa utak ko lang talaga.
Ah.
four eighty.
Calculated ko, para hindi nagkakam
Alam ko lang, alam ko lang yung ano, gago, yung level three.
Tangina ni Palos oh. Inano na oh.
Alam ko lang yung level three, tol.
four eighty tol, patay na agad 'pag ano mo, dinoom mo agad.
Kasi sinasabi mo sa akin yun eh. Pinagmamalaki mo lagi four eighty.
Oo nga.
Pagka four eighty patay agad.
Four kahit four seventy i-Doom mo tapos wag kang kabahan na ano, sure.
Yung level three ilan? eight hundred? seven hundred?
Ay hindi ko minat yun, hindi ko minat, hindi ko minat. Yung level one may minat ka?
Level three, one one eh, no? one one plus. O one one sakto.
seventy times sixteen. seven hundred.
O, hindi. one one plus nga.
Ah, times five. Ilan?
one one, ewan ko basta
four
three fifty.
one one plus.
one one twenty.
one one twenty.
Ayaw mo na, one one twenty, one one twenty.
Ano to? Tanga sa matang puta.
<laughs> Putang ina 'to. Di nakakasabay yung viewers, eh, 'no? Sorry guys, usapang matalino lang talaga din minsan, eh.
Ha? May debut pa din?
You should just take.
Ayun pa din kanina ata eh, no?
I'll just deny.
Debut. F M tayo?
Ano oras laro niyo tol?
Mag-F M ka pa? O hintay mo yung pagkain mo? Ha? Ayaw nga eh, no? Ano? Po?
Anong oras laro niyo bukas?
twelve?
May ticket ba kayo? Pahingi kami ticket.
Hey, Mars coming!
Pahirapan nga kami, tol eh.
Mars coming! Mars coming!
Ako nga bumili pa eh.
Punta kami.
Gago ako bumili pa, legit.
Wala.
Uy, gogi.
Magkano ba yun? Mga five K?
Kano ba?
Hindi naman. Pinili ko one seven. Each.
Yo, help me!
Sabi ni Yowe may kakilala daw siya makakapasok kami kaagad, eh.
Uh, I was trying to die.
Sabihin mo si Kuya Pao, gago ko. Hingi ka tatlong badge para sa inyo.
Okay, I can kill them both.
O kuya si, sino ba? Si B Y B.
Yes.
Sila Kuya Nick.
Yikes.
Wala, mag-i-scrim na lang tayo 'di ba sa lap?
Yikes.
Ay, ah, mag-i-scrim pala kami.
May paglaban ng sila, pwede naman siyang umout.
One day.
Doon lang kami sa Mars. Ano rin.
Sino ba unang kalaban natin? Exe tas kunyari manalo tayo, sino kalaban?
Aurora ata tol.
Aurora.
Aurora Bleed.
Ah, sige.
Sure Aurora ata yun, eh.
Kayang-kaya nyo lahat pala. Nabuti di kayo natapat sa amin.
Des iniisip nga namin Geek Fam lang kami
Dadaragin niyo ba kami?
Ano?
mahirapan.
Dadaragin niyo ba kami ng sobra?
Ay gago walang Geek Fam. Gago walang Geek Fam.
Hindi.
Masaya yung Blacklist.
Walang geek. Hindi sure kami.
Oo. Nababaliw kasi sila sa laro, eh.
Hindi gago, nakakauna nga lang yung mga yan. Pag pangalawa na wala na.
Pero umay sa kanila ano, kasi dalawang tournament pala yung ano, miss na nila agad.
Mamimiss nila?
Hmm.
Ano yung isa?
Yung BetBoom 'di ba nag-final sila?
Ah. Bali pa bingo na sila, no?
Hmm.
Di ba tatlo?
Puta, mamamatay ata ako.
Hindi ba bale yung ngayon, yung ngayon, tatlo yung
Nice.
Ay, may E S L pa, no? Di sila invited sa E S L, tol?
Ay di ko sure tol, di ko sure.
I think I'm dying, bro.
I can clarity you.
Baka invited sila. Kasi top two sila nung nakaraang E S L, eh.
I will clarity you.
Bingo ata yun, sino mabibingo dun tol?
Do you remember me, Yowe?
Of
Si si
Si
course, Bang.
Cox.
Cock?
Sino, sino?
Si Cox, tas kukunin si Force.
Ay, di ko sure yan.
Hmm. Ganun mangyari yun ko.
Hindi yata, kung si Pers.
Ganun.
Kasi parang ayaw na nila kay Pers eh.
Ganun nga, ganun. Hindi yun. Umalis yun si Force, eh, kaya if wala contract si Force or ma-late buyout, kick yan.
Sure sana yan, ah.
Mm.
So, bye-bye Cox, gano'n?
Oo, bye-bye Cox.
Kaya kung nakikinig, magkinig ka man Cox, magsulat-sulat ka na. Unahan mo na yan.
<laughs> Unahan mo na, eh.
Ba't di ba? Kayo ba hindi? Sino ba? Mga yung apat magaling talaga eh. Wala nang papalit dun.
Wala, wala.
Hindi, bawal pa sila magstay as five?
At saka hindi, at saka ano
Bawal, magpo-full I S yun, tol.
Oo.
Ah, para maganda yung ano nila, no?
Oo, Coms.
Comms.
Wala kasi si Bok, eh, 'no? Putang ina si Force na lang tuloy yung offlane ng ano.
Si Bok?
Ah, yes si Bok. <laughs> Si Bok sana, eh.
Whoops.
Ano nito? Hibang ka ba? Ay, sorry.
<laughs> Ina nito binabash, oh.
<laughs> Sorry.
Kinuha niyo nga si Bok, eh.
Sorry. Gago kasi si Tim C. <laughs>
Ah,
Lo, kinuha na ni Morph ang puta katabi niya lang.
<chuckles> Ano ba ginawa ko? Hindi ko alam, eh.
Di mo tinurn.
Ah, di ko na-turn? Pasensya na. Naglo-loading rin talaga ako.
F M tayo sa lap.
mamaya ako to, mamaya.
So, huwag mo na istorbo yung si Bok, gago. Sa Pepito na yun, masaya na yun.
<laughs>
<laughs> Easy game 'to, we.
Chill, brother. Huwag mo.
Ano yung